Hi guys, sa video na to guys, ipapaliwanag ko guys kung bakit isang napakalaking challenge ay magkaroon ng maliit na negosyo o, o kaya magkaroon ka ng maliit na sari-sari store kagaya nitong sa akin. Kunti nga lang yung mga paninda ko, eh merong napakalaking challenge talaga ang sitwasyon kung mayroon kang maliit na tindahan o kaya sari-sari store. At lalo na yung binibinta mo eh yung halimbawa bigas. To. Kasi kapag meron kang mga kakilala guys, sila, meron ka ng kakilala, mga kaibigan, natural na sila ay magkaroon ng interest na umutang. Pero guys, ilan nga lang ba yung uh, tubo mo sa isang sako ng bigas, sa twenty-five kilo na bigas, ilan lang ba yung tubo dyan? Eh, one hundred ten nga lang, o kaya seventy o kaya eighty para mabilisan yung binta, para hindi na talaga umabot pa na matagal na ma mabinta mo yung bigas mo. Pero dahil marami kang kakilala, eh magkakaroon sila ng interest na umutang. So paano mo nga ba ipapaintindi sa kanila na hindi pwedeng utangin yung paninda mo kasi nga kukunti lang naman yung ano mo, yung capital o kaya yung puhunan mo. Sa aking part guys, naranasan ko na yung utangan. Uh, kinabukasan, binabayaran naman. O pagka uh, umutang sa tanghali, pagkagabi, binabayaran naman. Okay lang naman guys, pero naisip ko talaga na malulugi ka. Kasi guys, sa sobrang liit ba naman ng tubo mo, sa binibenta mo, uutangin pa halos pati lahat yung capital mo. Eh, sa, sa side ko na nagbabayad pa ako ng renta, tapos maliit lang yung tubo ko, konti lang yung paninda ko, ayan, eh, konti ng paninda ko, oh, yan, eh, meron pa talagang uh, uutang. So, sa ngayon, naisip ko na guys na ayoko na munang magpautang pa kasi, eh, yun nga, maliit lang yung puhunan ko tapos uutangin, eh, hindi talaga dagdag dun, makakadagdag ng produkto na ibibinta kasi nga nakastock pa yung pera na utang pa at hindi pa nabayaran. So, nasa sa kanila na lang guys kung Maiintindihan nila ang sasabihin ko. Nakadepende na lang sa kanila yan kung maintindihan nila na bawal mo nang umutang, cash to cash muna kasi nga maliit lang tong tindahan, eh, kailangan ko pa ng cash. So, so yun guys, yung napakahirap talaga na challenge na kung meron kang maliit na sari-sari store o kaya tindahan. Sa akin hindi pa sari-sari, kung kunting sari-sari pa nga lang to, yan o. <laughs> Kunti pa lang yung paninda. So, ganun nga. Okay.